Si Army ay nasa kabilang... Uy, kasama pala natin siya. May B M X pala siya. Okay. Unang balita, Army. <laughs> It's your turn.
<laughs> Sige. Okay, one thirty-seven na. Dalawa yung balita ko. Sige, uh, una nating balita, no? Dalawa pang L G U sa Nueva Ecija lumagda sa Memorandum of Agreement para sa pagtatayo ng Techno Village na programa ng uh, C L S U o ng Central Luzon State University. Uh, lumagda na rin ang L G U ng Aliaga at Lupao dito sa Nueva Ecija sa M O A o Memorandum of Agreement bilang pagsang-ayon sa pagtatayo ng Techno Village sa kanilang nasasakupan. Ito'y programa ng Central Luzon State University sa pangunguna ng uh, Extension Program Office na paggamit ng teknolohiyang pinaunlad ng mga eksperto sa loob ng universidad uh, sa mga komunidad sa lalawigan. Ginanap ito ni, na, nitong Martes, Mayo twenty-one sa University Grounds sa loob ng uh, C L S U sa Science City of Muñoz. Anim na teknolohiya na pinaunlad at aktibo nitong pinapasa ang kaalaman sa mga magsasaka. Yan ang pagtatanim ng uh, special o aromatic rice, pag-aalaga at pagpaparami ng mga hybrid na kambing, pag-aalaga ng paitloging itik o yung Itik Pinas program, pagbibinhi at pagpapatubo ng uh, kabuteng bulaklak, soybean production at tilapia production. Ang uh, founder at initial implementer ng uh, Techno Village Development Program at head ng University Extension Office na si V P for Research and uh, Extension na si Doctor Edgar Orden ang nagbukas ng Grand M O A signing. Natutuwa itong natutupad na ang kanyang bisyon na ang teknolohiyang kanilang nililikha ay napapakinabangan na ng mga komunidad. Si C L S U President Doctor Evaristo A. Abella naman ang nanguna sa pirmahan. Sa kanyang mensahe, sinabi nito na malaki ang pasasalamat niya sa lahat ng tumatangkilik sa programang ito. Tanda ito aniya na nagagampanan nila ang kanilang papel at nagsisilbi uh, silang instrumento sa pagtulong at pagpapaunlad ng mga komunidad sa labas ng universidad. Anya pa, committed ang C L S U sa tuloy-tuloy na pag-aaral at pag-develop ng iba pang teknolohiya upang magsilbi sa pangangailangan ng kanilang mga partners. Kasama sa M O A signing sina Aliaga Mayor Gilbert Moreno, Lupao Mayor Alex Romano at anim na farmer at organization partners. Kabilang dito ang Federation of the Damayang Kristiyano of the Diocese of San Jose Nueva Ecija, uh, mula sa Talavera na kinatawan mismo ni Bishop Roberto C. Malyari. Narito rin ang Myriad Farms na isang uh, uh, Agricultural Learning Site at Farm School mula sa bayan ng Guimba. Andito rin ang uh, Mushroom Growers Association mula sa Science City of Muñoz at mga individual farmer owners na sina Ginoong Nathaniel Veracruz mula sa Aliaga at Ginoong Godofredo Sebastian mula naman sa Zaragoza. Sa kasalukuyan, pitong L G Us na ang lumagda kasama ang C L S U para sa T V D P o sa Techno Village. Mula yan sa inisyal na dalawang pioneer municipalities nang simulan ang partnerships para sa proyekto taong twenty twenty-one. Kabilang dito ang mga bayan ng Talavera, Science City of Muñoz, Guimba, Zaragoza, Cuyapo, at yan nga ang uh, Lupao at Aliaga. Ayan ang balita mula sa C L S U.
Eh.
Kasamang G.
Oo. Oo nga eh, talagang dumadami na yung mga partner, no, ng, uh, ng uh, C L S U, yung Techno Village nila.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Bakit na uh, ka, may bukod sa dalawang L G U ay uh, napasama rin itong uh, uh, Myriad Farm o yung iba pa na mga samahan dun sa M O A signing? So, ibig sabihin, uh, hindi lang ba sa L G Us ang uh, kanilang partners, kundi uh, bumubukas din sila sa iba pang mga organizations?
Um, ano yun? Parang official na... Mm-mm. Hindi. Uh, yung may M O A signing din kasi na separate dun sa mga magiging farmer organization uh, or organization partners nila. So according to uh, Doctor Uh, um, Aldrin.
Aldrin. <laughs>
<laughs> Kalimutan. Sorry. Uh, Doc, uh, sabi ni Doc Aldrin, uh, uh, sabi ni Doc Aldrin, sabi niya separate nga ta, separate daw talaga yung uh, uh, Memorandum of Agreement sa pagitan ng C L S U at ng uh, farmer partners.
Aldrin Badua.
Uh, sila yung mga uh, magiging demo farms, magiging parang integrated farm, uh, na uh, magiging essentially village nung technology ng C L S U sa iba't ibang mga partner L G Us.
Mm-hmm.
Kaya kung mapapansin mo, yung mga nandun ay galing na sa mga uh, nag-sign na ng M O A ng mga local government uh, units mula sa Nueva Ecija.
Oo. Mm-hmm. Kung halimbawa yung L G U Guimba, uh, nag, uh, nagkaroon sila ng signing, uh, M O A signing.
Ayan. Mm-mm. Mm-mm.
So itong mga organizations o grupo, uh, sila naman yung kumbaga implementer ng mga activity, ng mga Techno Village project ng C L S U.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, yes. Mm-mm.
Ganun ba?
Mm-mm.
Oo. Ah, actually dito sa Guimba, par- dalawa na eh. Ang nauna nilang in-identify ay ang Kasungsong Farmers Association. So hindi pala yung Center Cooperative, yung ah, C F A, oo, Kasungsong Farmers Association na pinamumunuan ni ah, Sale, ah, Sale, Sally, ni Miss Sally ah, Lacaden de la Cruz, I think, yung apelyido niya.
Mm. Kasungsong. Mhm.
At ah, nag-start na yung trainings nila, no, sa mushroom at saka sa, if I'm not mistaken, itik o ah, ano yun?
Kambing.
Ah, kambing. Oo.
Mm.
At ah, yun nga, nag, uh, kinukumbinsi pa nila yung iba nilang mga kasamahan para naman sa pagtatanim ng special purpose rice. Pero dito sa Myriad Farms, andito kasi ako ngayon sa Myriad Farms kasi may separate pa tayong kinover na event. Sa Myriad Farms, um, I think lahat, no? Um, ayan, lahat ay, ah, lahat ng project, oo.
Anong lahat? Lahat ng project sa Techno Village i-implement dyan.
Oo, oo, oo. Ah, rice, soy, mushroom, goat, itik, at fish. So, kompleto yung anim na technologies i-apply nila dito sa ah, farm nila. Kasi ang kagandahan naman dito sa Myriad Farms, ano sila eh, um, may capacity na sila na makapagturo kasi isa rin silang training site. At ito yung isa sa mga dreams ni Doc Orden, magkaroon ng multiplier uh, partners, no? Ah, hindi na sila yung magtuturo, ituturuan nila, halimbawa itong Myriad Farms, at ang Myriad Farms na yung magtuturo sa mga farmers sa, within the community ng Guimba.
Mhm.
Ganun.
Okay.
Mm-mm. Kaya pwede tayong sumali.
<laughs> Sino, sino sasali?
<laughs> Ano bang maganda? Itik? Mushroom?
Oo. Siyempre, mga magsasaka dyan at saka mga nangangailangan ng pupwedeng ah, ano, mag-join para mag-benefits din doon sa tinatawag na Techno Village.
<laughs> Yun. Mm-mm.
Mm.
Mm-mm. Ayun. Um, ano nga eh, ang bilis ng expansion nila. Yung unang three years na implementation ng T V D P o yung Techno Village ay dalawa lang yung ah, L G Us. Pero kasi nga, sumabay yun sa ano eh, sa COVID, di ba?
Mm-hmm.
At nung nag-start yung twenty twenty-four, lima na kaagad yung, ah, oo, kaya mabilis.
Ah, lu- lumarga na kagad. Mm.
Kaya naman, sana, hopefully, mas marami pang ah, mag-advocate, no, nung ginagawa nila sa Techno Village. Ah, para na rin sa mga farmers nito.
Okay.